Mga kabrader, naipot ako po ay nagditikit.
<laughs>
<laughs> Tayo po ay magluluto ng, ng ginataan.
Ubad naman ay dumating.
Hayaan mo na.
Naipot yan ng init, yan ng banas. Ngayon po ay na ako po ay nagdidikit ng dini po sa <laughs> sa tungko at naipot ng hindi aksay ang gatong.
Sa tungkot ng mula pang di aksang gatong.
Ang mahal po ng gatong ngayon. Kaya po dapat tayo magtipid.
Dami pong bao, mga pinagkayuran.
Hmm, mga pinagkayuran po ari. Yan po, ah, na po naka-stock sa sako.
Wow.
Dahil rin sabihin mo nagugulay. May patuka sa manok, sapay.
Baka po, hmm, na po at laging gulay para hindi po tayo ma-stroke.
Iya.
Baka po tayo ay mga stroke, ay nako, sayang ang buhay.
Kitang-kita ang tiyan.
Naipot na na nabana. <laughs>
<laughs> Buksan mo daw tatay yung loob ng niluluto mo. Ano ba yan? Ay, nangka nga.
Nang, nang kang ginataan, panghapunan po are.
Ay, sarap.
Tapos po ay may piritos na tuyo.
Oh, nasaan ang tuyo naman?
Ay, may bibili pa.
Ay. <laughs>
<laughs> At saka po are, oh.
Ano yan?
Tayo po ay magagata ng gabi.
Aba, sarap.
Talaga pong aw ay mabubuli-buli.
<laughs> Naiinaman. <laughs>
Ba, ba. Oh, naipot yung aking kagawad na kapitbahay. Binigyan po ako ng sabaw.
Aba, quality.
Atin pong ilalahok sa, sa San Fernandong ginataan.
Dito talaga.
Para po lalong sumarap.
Dito sa Tayabas.
Ay, dito po sa Tayabas, eh, ito po ang aming mga minindalin. Mga nilabosaging. Umay na po ng mga yema, matamis na maigi. Pero masarap din po yun, kaya lang po ay bulok din mainaman.
Ba't ginanyan mo?
Tatalitan pa.
Aba.
Ano po tayo ng saba. Atin pong ilalahok sa gabi. Para po lalong sumarap. Ayan, ang lalaki po na rin. Talaga pong ari, anong tamis. Hmm, naay po oh. Lalaki. Yan, ang sarap po na rin. Ah, ah. Naay po siya ng tataba. Ah, ah, talaga po namang ari. Ito po ay gamot sa ano? Sa mga nataas ang mga uric. Dapat may ganito ang kakainin para po ang rayuma ay hindi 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 ano hindi lumala.
Atin na pong ilalagay ito sa ulinging kasirola. Gawa ng ito po ay sisig ay sa, sa ano, sa tungko ay sayang po naman bagay ang mga mampuputi. Ito po ay nagtitipid at para sayang po yung mga kahoy. Pakalat-kalat lamang diyan sa tabi-tabi. At atin pong gagayatin na rin sa bang are. Para po mailahok natin sa ah, talaga pong are ang sarap. Parang napadam naman yata. Hindi kaya napadam ito.
<laughs> Hanggang isang linggo na yan.
Ba, baka naman tayo ay ungahin.
Mapurga.
At ang balat po na rin, pang abono sa mga pananim. May hagis. Ah, pagkakalian po ng panggatong, talagang daig ang silin. Daan na ay putkawayan laang ay haw ay. Ang liab ay panlabog po ng mga patang magaganit.
Meses, anong ginagawa mo?
Nga eh, at ako'y magbibilad naman po ng buli. At baka po ba bumerde, eh akin po ibinibilad at kinuguna-guna ko at maigit mainit. Ito ay aking ginagawang sambalilo. Maigi rin.
Ay po, o aking ibinibilad at baka bumerde, sayang. Ah, haya iyang mainitan. Gandang tanghali po, ay hapon na po pala sa inyong mga nanonood.
Akala mo may nanonood. Ay. <laughs>
Ako dun sa buli. Ito po ginagawang sambalilo. Arilaan po ay hindi ninyo nakikita kung paano nagsimula. Ari po'y patapos na ay. Mga minsan po ipapakita ko naman sa inyo kung paano ang ginagawa. Yun po ay marami pang proseso bago magawang ganari. Yun po yun, ang buo na. Pero yan po hindi pa rin tapos. Yan ay pipinisin pa.
Brother, nag-aano ka?
Mga brother, nagkakayod po kung gagata po naman sa gabi. Dahil po naluto na po yung nangka ay ako po naman gabi.
Ba, parang nakadamit ka na ah.
Damit na po at mm, ano po, nakakahiya po. Busan at para hindi makati ang gabi. Bagi po hindi hinalbusin ng makati. Ito po'y bagong hukay. Ano po't aking gagata na po are. Ano po yung pinakanggata oh. Naay po oh. Ah, ah. Tapos po ilalagyan na po natin ng asukal para po sumarap. Tapos po rin saging. Atin pong ilalahok na para po lalo sumarap. Uh-huh, nahulog pa.
Ay, nalaglag pa.
Sayang.
<laughs>
Pero ari po'y ayos pa. Yung nga pong balinghoy ay. Walong buwan sa ilalim ng lupa. Ari po'y kalalaglag lang. Ari po'y kakainin ko na. Sayang.
Gina, ginataang gabi na may saging.
Asukal lang ang lahok nito. Sarap.
Ka, naipuluto na oh. Naipula at kinulang sa sabaw. Hindi ko na po nilalako ng sardinas. Ako po'y nalalansahan. Gusto ko po ay puro kung puro. Mga ka-brother, bukas po uli. Salamat po sa mga nanood. Sana po ako inyong suportahan. Bye-bye. God bless.